Ako si Roller Coaster at ito ang aking
Ako dito nung nakaraang ano natin.
Oh.
Tatlong beses ka talagang humarang.
<laughs>
Tatlong beses mo dinaanan yung ano ko.
Ang alin?
Yung <laughs>
Ah. <laughs> Tangina, may bangka oh.
Vlogger yan.
Alam ba ng mga magulang yung ginagawa niyo ha?
Um, di nga
<laughs> Kumusta, R J?
Wala ako magawa. Kaya kumain na lang ako ng piyata.
Hmm.
Ano? <laughs> Ano ka?
Kumusta, Ryan?
Wala naman, ito ayos lang.
Ayos ah?
Ito hanggang paglaway kasama ang pillows.
<laughs> Tigilan mo nga ako content. Gusto mo ba ng kape? Ah.
Ikaw na yung kinokontent.
Oo nga eh. Sige, isang macchiato sa akin. Ikaw?
Hindi ko alam, din naman ako nagkakape.
Ha? Walang Milo to.
Happy energy, energy, happy energy,
Gatas. <laughs>
<laughs>
Walang Bear Brand swak dito, uy.
Hindi, di, di mag-suggest ka kasi.
May Cerelac po ba? <laughs> Tangina. Ikaw, ikaw, ikaw.
Hindi ko pa alam, mag-iisip pa ako.
Orange coffee.
Ayun, hindi lasang kape yun. Orange yun eh. O parang alak daw. Uy! <laughs> Parang alak pero hindi alak.
Isang orange coffee po, ano, shot po, no?
Uy.
Shot! Shot! Puno!
Shot po, no? Ano, ano pa i-content natin?
Yung paggawa ni Kuya.
Oh, yun. Parang, oh, ikaw,
Oo nga.
Ah, ay, oo nga.
O, iilawan ko.
napakahina mo namang nakakainis naman to.
Teka lang. Oh, di ba? Parang citrin yan, ah.
Citrin Orange Energy Drink.
Citrin.
Supot pa naman yung flashlight ko.
Tangina. Napag, napaghahalata yung birth, birth year natin.
Yan, oh, isinali ng, dapat nag, ano ka na voice over, sinali yung Sunny Orange.
Zenny Orange, I love you.
Ganon.
Uh,
<laughs> Meron pa ba nun?
Sunny Orange talaga, boss, ah.
<laughs> Nung araw.
saan yan?
<laughs>
Kala ko Richie.
<laughs>
Galing. Ah, diba? Yun, oh.
Oh. Alam niyo na kung saan to, sa Wawa to, ah. Oh. Pag nakita niyo yung no parking sign, ito na yun.
Ito, oh.
Ba't yan mo hinahaluin? Dapat dito.
Uy, gagi, ang ganda ng kulay ng ano.
Dito mahaluin, R J.
Saan?
Dito mahaluin para maayos naman yung ano, huwag dyan.
Saan? Bakit? Hindi ko abot.
Ha?
<laughs>